Wala namang kapantay ang kaligayahan ng isang benepisyaryong magsasaka sa Zamboanga Sibugay. Sa loob daw kasi ng higit dalawang dekadang paghihintay, sa wakas ay matatawag na niyang pag-aari ang lupang kanyang sinasaka. Sa tulong pa rin niya ng programang pang-agrikultura ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Panoorin natin ang kanyang kwento sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ating tuklasin ang kwento ng isang magsasaka na nakatira sa Barangay Supit, Munisipalidad ng Titay, na siyang naghintay ng dalawang dekada para sa kanyang lupa. Si Noli Sumangil ay isang pastor at magsasaka, ama ng dalawang anak at asawa ni Annalyn Pajarito Sumangil.
Kay kaning akong area nga two point six hectares na na ako ni uh, mag twenty years na karon o mao na mga developments nga among nahimo diri.
Mahigit tatlong daang libong piso na ang kanilang kinita dahil sa suporta ng D A R. Mahigit dalawang ektarya ang lupa nila at naging matagumpay sila sa pagtatanim ng kalamansi.
So dili jud masukod ang among kalipay actually ang D A R, no, nga na mo provide na jud sa amo, mo hatag na jud ang titulo nga among ginapod sa ginapaabot sa taas nga ginapangandoy sa taas ng panahon. At least na na jud mi kasiguruhan nga ang, ang yuta nga among ginatikad maamo na jud. Thank you kayo.
Si Noli ay isa lamang sa mahigit apat na libong benepisyaryo na nakatanggap ng kanilang pinakaaasam na titulo. Mula sa simula ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mahigit walong libong titulo na rin ang naipamahagi sa rehiyon ng Zamboanga na sumasaklaw sa mahigit labing dalawang libong ektarya.